Homemade na recipe na kayang magtanggal ng tiyan sa loob ng apat na araw. Ang inumin, na gawa sa pinaghalong tubig at kalamansi, ay itinuturing na magandang paraan para mag-detox ng katawan at makatulong sa pagpapapayat. Ang pagdagdag ng ilan pang sangkap bukod sa kalamansi ay nagpapalakas pa ng epekto nito. Gayunpaman, responsibilidad mo pa rin ang iyong dieta, kaya dapat panatilihin ang malusog na pamumuhay para magawa ang detoxification. Madali at simple lang ang recipe. Maglagay ng dalawang litro ng tubig sa isang pitsel. Mas mainam kung gagamit ka ng pinong tubig. Hugasan ng isang lemon, hiwain ito ng manipis at idagdag sa tubig. Hindi na kailangang pigain. Balatan at hiwain din ng manipis ang isang pipino at idagdag sa tubig. Idagdag ngayon ang labindalawang piraso ng malinis at sariwang dahon ng yerba buena. Ngayon, idagdag sa tubig ang isa kutsarita ng sariwang luya na gadgad. Haluin ang lahat, takpan at ilagay sa ref magdamag. Kinabukasan, inumin ang malamig na inumin na ito. Inumin ang dalawang litro nito sa buong araw. Mahalagang tandaan na kung iinumin mo ito tatlumpu minuto bago ang bawat pagkain, mas magiging maganda ang epekto. Huwag gamitin muli ang mga sangkap. Tuwing gabi, dapat gumawa ng bagong inumin gamit ang mga bagong sangkap. Maaari mo itong inumin ng apat na araw o hanggang tatlumpu araw. Kung iinumin mo ito ng tatlumpu araw, magpahinga ng dalawang linggo bago muling simulan ang dieta. Paalala na ang pag-eehersisyo at balanseng dieta ay mas makakatulong sa pagbabawas ng timbang. Ang inuming ito ay nagpapapayat ng tiyan at makakabawas ka ng apat na kilo sa loob ng isang linggo. Mahalaga, habang ginagawa ang dieta na ito, huwag gumamit ng iba pang may luya. Ang sobrang luya sa katawan ay maaaring magdulot ng side effect, kaya gamitin lamang ang nakasaad sa reseta. Kung nagustuhan mo ang video, mag-like ka, mag-subscribe sa channel at huwag kalimutang i-share sa iyong mga kaibigan.